So, Sir Frederick Dy, dito sa bagong desisyon na naman na gustong gawin, though di pa naman to, po ito final, wala ulit consultation with the retailers?
So, so far, wala pa po, wala. Wala. If, even, even doon sa, actually, no, they should start from the, from the importers eh. Kasi ang retailer po, uh, D J Chacha, um, <clears throat> ang retailers, we only, nag, nag ano lang po kami sa mga wholesalers, sa mga importers, doon kami nag-rely.
Mm.
Whatever mabili namin, yun ang ibebenta namin.
Oo. Sir, Sir Frederick, yung sinasabi ni uh, Secretary Francisco Tiu Laurel na dapat ang kita six to eight pesos lang, dapat hindi nalalagpas doon. Pero yung iba po talaga, talagang nagagawan po ba nila ng paraan yun na ayaw man natin gamitin yung salita, makapandaya na halimbawa gagawin na mas mataas yung, gagawin nilang mas mataas yung benta dun sa, sa nakuha nila ng mas mura, or pwedeng lituhin yung consumer na imported pero local po pala yung binibenta?
<clears throat> Yes po, ma'am. Ganito po, ma'am, no? Sa retailers kasi, yung kita ng retailer, fixed po. Fixed. Dito kami sa, sa, sa region namin, sa Region eight, ang patong lang po namin sa per kilo ng bigas is only two pesos to three pesos lang po. So kami, nagdidepende, nagdidepende po kami doon sa puhunan na kinukuha namin from the importer.
Ano yan? Mm. Sige, yung patong na yan, sa pareho yan, local tsaka imported, Frederick?
Opo, yes, opo, Sir Ted.
Okay, sige. So, uh, kung, kumbaga, fix na yan kasi nga meron din kayong mga cost sa inyong uh, retail distribution.
Opo.
Okay, sige. So, uh, so, so, eto lang ha, para natin sarhan na itong ating uh, panayam na ito at maintindihan nga ng ating mga kababayan.
Yes po, yes po, Sir Ted.
Babasahin ko ha, yung statement, oo, official statement ni Secretary Laurel Tiu.
Opo.
Sabi niya rito, after conducting a series of market visits, we now have reason to believe that some retailers and traders are intentionally confusing Filipino consumers with branded imports to justify the high prices of rice. So sinasabi niya, sila naniniwala na ang mga retailers at mga traders ay, oo, nananadya talagang lituhin ang consumers nang sa ganon mapagsamantalahan nila ang mataas na presyo nitong ang produktong ito. O sige, so doon na lang muna para natin maiklaro ito. Ano ang inyong masasabi dito sa aligasyon mismo ng Secretary ng D A?
Alam mo kasi, Sir Ted, <clears throat> hindi ko lang alam kung alam ni Secretary Tiu, ano, retailers only rely on the traders or importers doon sa puhunan. Let's say kung ang puhunan isang daan, paano ibibenta ng ninety pesos? Number one. Number two po, there are certain brands, itong sinasabing brand, yung example, brand A, may certain brand na pare-pareho ang quality sa ibang brand, pero ito ang nag-stand out, parang hinahanap ng tao. So pag itong brand, nagkakawalan ng supply, tinataas ng retailer, of course. The retailers are taking advantage of the uh, of, of a certain brand na sikat sa, sa merkado. Pag nawawalan po ng supply or uh, lumiliit yung supply, tumataas po yung presyo ng bentahan nila. Totoo po yan, may nangyayaring ganun po.